As we close this Balikatan exercise this morning, this afternoon, our planners are already going to start planning for the next iteration of Balikatan Exercise 41-2026.
Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, habang patuloy tayong humaharap sa panggigipit mula sa dayuhan, isang mahalagang balita ang pumaimbabaw ngayong linggo. Opisyal nang nagtapos ang Balikatan Exercises 2025, ang taunang malawakang military training ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa harap ng mga opisyal ng militar at defense leaders mula sa parehong bansa, formal na idineklara ang pagtatapos ng halos 3 linggong joint military exercises. Pero hindi ito basta-basta simpleng pagsasanay. Ito ay naging demonstrasyon ng pagkakaisa, kahandaan at paninindigan sa panahong laganap ang panggigipit sa karagatang inaangkin nating atin.
I hereby declare Exercise Balikatan 40-2025 officially closed.
Simula noong Abril, sumalang sa iba't ibang joint military exercise ang Armed Forces of the Philippines at mga sundalong Amerikano sa taunang Balikatan Exercise. At sa pagtatapos nito kahapon, sinabi ng Pilipinas at Amerika na naging matagumpay ang nasabing pagsasanay.
It remains a living document with profound relevance for our time. Balikatan represents in many ways our treaty alliance in microcosm, always evolving, strengthening our mutual capabilities to face new and more complex challenges.
Sa ngayon ay sisimulan na ang pagpaplano para sa Balikatan Exercise sa susunod na taon.
There were many great lessons learned, and we really advanced our capabilities in a multitude of areas. Those would include planning, those would include command and control, those would include long-range precision fires, those would include adaptability, ability to operate in a situation, and also the expanded learning as we introduce new capabilities, weapons capabilities, planning systems, tools, et cetera, going forward.
Pero ayon kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., katuwang si National Security Advisor Secretary Eduardo Año, masusi nilang pag-aaralan ang ilalatag nilang plano.
Titignan natin. Ayaw kong pangunahan sila. Part of the exercise for me is to see how they plan, what they plan for, at titignan natin kung ito ay akma sa Defense Planning Guidance, National Security Strategy na nilahad natin at ng ating Pangulo.
Samantala, ipinauubaya na ng kalihim sa liderato ng bansa ang pagpapahayag sa publiko kung mananatili ang mga missile system na ginamit sa Balikatan Exercise ngayong taon, gaya ng MADIS o Marine Air Defense Integrated System at NMESIS o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System.
Hindi ko pwedeng sagutin ang katanungan na yan.
Paubaya nyo na sa liderato ng bansa sa ilalim ng operational security ang mga bagay na yan.
Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Mula noong buwan ng Abril, sabay-sabay na nagsanay ang libo-libong sundalo mula sa AFP at US military sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ipinakita rito ang mga makabagong kakayahan sa larangan ng air defense, naval operations, long-range precision strike, command and control systems, at higit pa. Hindi lang ito baril-barilan. Ito ay komprehensibong pagbuo ng kakayahang ipagtanggol ang sarili, makipag-ugnayan sa kaalyado at tumugon sa mga banta. Isa sa mga highlight ng Balikatan ngayong taon ay ang paggamit at live demonstration ng mga high-tech systems tulad ng MADIS o Marine Air Defense Integrated System na tumutok sa aerial threats at ang NMESIS, isang missile platform na kayang mag-target ng barkong pandigma mula sa malalayong distansya. Ipinamalas ito sa aktwal na field drills at live fire exercises na sinaksihan mismo ng mga opisyal. Para sa mga eksperto, game changer ang ganitong klase ng teknolohiya, lalo na sa harap ng agresibong kilos ng China sa karagatan ng Pilipinas. Sa dami ng insidente ng harassment at close encounters sa WPS, mahalagang mensahe ang hatid ng Balikatan. Handa tayong lumaban kung kinakailangan at hindi tayo nag-iisa. Ngunit hindi lang ito basta pagpapakita ng armas. Ayon sa US military commanders, mas naging matatag ang ugnayan nila sa ating mga sundalo. Pinayagan silang matuto sa isa't isa, mag-adapt sa iba't ibang sitwasyon, at magplano ng mga hakbang para sa mas episyenteng operasyon sa hinaharap. Sa panig naman ng pamahalaan, nagpahayag si Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. ng pasasalamat at pagbibigay diin na ang susunod na hakbang ay ang masusing pag-review sa mga naging kaganapan at kung paano ito isasama sa mas malawak na defense planning strategy ng bansa. Sa tanong kung mananatili ba sa Pilipinas ang mga sistemang tulad ng NMESIS at MADIS kahit tapos na ang exercises, hindi nagbigay ng konkretong sagot ang kalihim. Ani niya, nasa ilalim ito ng operational security at ang desisyon ay nasa liderato ng bansa. Hindi raw kailangang ipaalam ang lahat sa publiko, lalo na kung maaaring magamit ito ng kalaban. Ang mahalaga raw ay handa ang Pilipinas, sa isip, sa plano at sa aksyon. Nilinaw rin ng mga opisyal ng Pilipinas at Amerika, ang Balikatan ay hindi para mang-away. Hindi ito paghahanda sa digmaan. Ang layunin ay deterrence, pagpigil sa sinumang magbabalak. Dahil ang isang bansang handa ay isang bansang mahirap apihin. Pero sa lahat ng ito, may mahalagang paalala si Teodoro. Ang seguridad ay hindi lang tungkulin ng militar. Ito ay responsibilidad ng buong sambayanan. Kailangang may disiplina, may pagkakaisa, at higit sa lahat, may kamalayang politikal at pambansa ang bawat Pilipino.
Habang tuloy-tuloy ang paglalatag ng plano para sa susunod na Balikatan, hindi maiiwasang itanong, sapat na ba ang lahat ng ito kung wala ang suporta ng taumbayan? Dahil kahit gaano kaganda ang training, kahit gaano kalawak ang teknolohiya, kung walang kumpiyansa at pag-unawa mula sa mismong mamamayan, hindi ito magiging ganap. Dahil sa bandang huli, ang lakas ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa dami ng armas o kakampi. Ang tunay na lakas ay nasa puso ng bawat Pilipino na handang manindigan, makialam at ipaglaban ang kung ano ang tama. At sa pagtatapos ng Balikatan 2025, isang mensahe ang nananatiling malinaw. Ang Pilipinas ay maliit sa mapa, pero hindi kailanman magiging maliit pagdating sa prinsipyo, karapatan at tapang.
To deliver his message.
Hindi na ikinagulat ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr.
Thank you, Your Excellency.
ang pagharang at pagbuntot ng mga barkong pandigma ng China sa BRP Emilio Jacinto ng Philippine Navy. Nangyari ito noong Lunes, 11 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc sa gitna ng Maritime Patrol. Sabi ni Teodoro, inaasahan na ang mga ganitong insidente.
I'm not alarmed and I'm not surprised. Sinasabi ko na matagal na. Pakikibaka ito. We have to expect those things to happen. And it is a choice. Kung tinatawag natin ang sarili natin na republika at makasarinlan, stand up. Eh nasa stand up tayo eh. Ang cost nun, mangyayari ito. Ang cost naman, pag hindi tayo tumayo, eh kalimutan na natin yung kinabukasan ng ating mga anak.
Sa kabila ng paulit-ulit na panghaharas, magpapatuloy anya ang pagpapatrolya ng bansa sa West Philippine Sea.
Huwag na tayo magsanay na i-discuss namin ang mga plano namin sa publiko. Eh, hindi na pwede kasi pumipitas ang kalaban dyan. Yan ang isang disiplina na kailangan alamin din ng ating mga kababayan. Which country does not adhere to the rule of law here? It is only China. I mean, bukod tangi po sila. No? Valedictorian po sila saka hindi kasusunod ng rule of law.
Nagtapos naman na ngayong araw ang halos 3 linggong Balikatan Exercises 2025 na nilahukan ng 14,000 tropang Pilipino at Amerikano.
As we close this Balikatan exercise this morning, this afternoon, our planners are already going to start planning for the next iteration of Balikatan exercise 41-2026.
Idineploy sa Balikatan ngayong taon ang Marine Air Defense Integrated System o MADIS at ang US Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS Missile System. Una nang sinabi ng US na maaaring manatili sa bansa ang mga ipinadalang kagamitan para sa iba pang pagsasanay.
Ang masasabi lang natin, ito ay hindi paghahanap ng digmaan o gulo. Ito ay Pagtatatag sa atin upang magdalawang isip ang kahit sino man na may tangkang magmalabis sa kabaitan ng Pilipino.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.